Ito nga, nagtipon-tipon na naman kami dito. Sineselebrate namin ang birthday ni Emon. Alam mo, minsan lang kasing mangyari to na magkakatipon-tipon kami, nagkakainan, simple celebration lang naman. Ayan, dito lang kami sa Eat All You Can. At least, nagkasama-sama ulit kami. Eat All You Can nga ang labanan, kaya puno kung puno ang mga plato. Walang kokontra. Ayan nga, parang mga marinong gutom kung kumain. Siyempre, samantalahin na natin, eat all you can nga eh, di ba? Kainin mo nga ang lahat ng kaya mong kainin. Lahat ng makikita mo sa buffet na makukursanadahan mo, kainin mo na. Eat all you can nga eh. O, ayan, first round pa lang yan. Siyempre, may balikan pa. O, di ba? Nakatapos na nga at nagkukwentuhan na lang. Nagpapababa na ng kinain dahil hindi na makalakad sa kabusugan.
May balak.
Siyempre, pag nagsama-sama, may kodakan. Hindi mawawala ang kodakan pagka nagkakasama-sama ang pamilya. Ayan nga, enjoy na enjoy ang lahat. Okay, yun lang. Bye!